Kagigising lang natin kasi puyat tayo kagabi. Kaya tara, kain na. Sabaw. Ito yung ulam natin. Oh. Pusit yung ating huli kagabi. Yung mga maliliit lang inulam natin mga idol. Bininta ko yung mga malaki. Isda na daw. Lali. Sana po marami din kayong ulam. Ito sa amin, ito lang palagi yung ulam ko. Basta naglaot po ako, ito yung mauulam namin. Ganito yung laot. Pero pangingisda, isda din. Dami dami namin kagabi naglaot dun mga idol. Ganito hanap buhay pang mamusit mga idol. Marami. Sarap po, idol. Sarap. Ito yung sabaw sa ano, pusit. Nga na mga kumagkaon mga idol, usahay ipatong na ko akong tail. Yan. Yung daw nila basta ipatong daw ang tail sa lamesa mga idol, tamaran ko na. Bahala na magtamaran mga idol, basta maniguro ko kaon. <laughs> Kadalasan din, ganito din. Pag masyadong gutom ka na, ganito mo lang, bitbitin mo na yung kanin. Saka yung isda, patong natin yung isda to.
Pag kumain sa isla mga idol, pag ganito taga-isla, ganyan no? Ganyan kalaki yung mga subo sa mga isda mga idol kasi sagana eh. Di ba? Relate yan sa mga taga-isla pag nandito sa isla. Ang subo sa isda mga malaki. Kasi maraming maraming isda. Sana.